Winiwika ninyo?
Malaya, may dahilan. Kaya isinilang kang may dugong tao at diwata.
At iyon ang iyong bugna, Malaya. Ang maging tagapagtanggol ng mga tao at mga diwata laban sa mga dayuhan.
Ako? Magiging tagapagtanggol ng mga tao at mga diwata?
Ikaw lamang ang makakagawa nun, Malaya. Dahil ikaw ang tagapagmana ng kapangyarihan ng iyong ina.
May kakaiba nga akong lakas, mahal na diwata. Ngunit higit na mas makapangyarihan naman kayo kaysa sa akin. Dahil kayo ang tunay na mga diwata. Kaya bakit hindi na lamang kayo ang kumalaban sa mga dayuhang binabanggit nyo?
Hindi namin sila kayang labanan dahil hindi kami mga mandirigma tulad ng iyong inang diwata.
Siniigilid lamang bilang diwata ng digma ang may kapangyarihan sa pakikipaglaban.
O kung halimbawa ngang gamitin namin ang kapangyarihan namin, madadamay ang mga katutubo ng lupain ito.
Paano madadamay? Hindi ko maintindihan.
Ipapaliwanag ko sa iyo ang aking kapangyarihan, Malaya. Bilang diwata ng apoy at mga bulkan, maaatim ba ng aking kalooban na madamay ng mga katutubong naninirahan sa lupaing ito?
Gaya rin ako, Malaya. Maaari kong utusan ang dagat upang mamuksa at magbigay unos. Ngunit madadamay din ang mga katutubo.
Iyan ang dahilan kung bakit wala kaming magawa upang maipagtanggol ang mga katutubo. Ang mga kapangyarihan ng mga kasama ko, magbibigay din ng kasawian sa iba. Ngunit ikaw, bilang bagong diwata ng digmaan, ang may kakayahan na makipaglaban sa kanila ng harapan.
Ngunit ako ay musmus pa, mahal na diwata.
Batid naming hindi ka pa handa ngayon. Kaya hihintayin namin ang panahon na ikaw ay may sapat na gulang upang maisagawa ang iyong bugna.
Panahon na para magbalik ka sa iyong mga naghihintay na magulang, Timawa. Umuwi ka na. Hinahanap ka na nila.